Ang bilang nito dati dito, sir, ilan?
Observe ako. Mga one two ba, one two ba yun?
Yung estimate net income mo sa isang buwan, magkano po yung estimate mo?
Sa ngayon, ma kumikita ako ng ano, three digit.
three digit. Oo. Ayan.
Pero depende na.
Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat dyan at welcome back to my channel, Ka DuGSiNG. Ngayon guys, kung makikita nyo dito sa likod ay ito po yung farm ni Sir Stephen Mirador. Ayan. Itong video na ito ay update na lamang po sa una nating vlog kasi meron pong nanghihingi ng update kung ano na ba yung mga progress sa farm ni Sir Mirador. So ayan guys, kung makikita nyo. Pero bago yan guys, kung gusto nyo mga ganitong video, please like, share, and subscribe to my channel at pakihit na rin yung notification bell sa gilid para lagi kang updated sa mga bagong uploads natin. Yan, ito yung Rizal na stock ni Sir Mirador at yung kanyang body. Yan po. Dalawa. Sir, good morning, sir.
Hey, good morning.
Ayan.
Balik ka, bumalik ka.
Oo.
So far, okay naman ngayon. Ay, sir.
Good morning, good morning. Ayan. Naabutan natin si Sir Mirador dito. Ah, uh, magde-deliver ka ngayon ng itlog, sir? Ito?
Oh, pang bali pang apat na araw ngayon.
Ah, ayan. Pangapat na araw ngayon. So, ala, ang dami pala.
Bali sa isang linggo, dalawang beses kami mag ano, mag
Ang dami palang harvest. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. So, mga eighty plus ka-tray.
bali ochenta ochenta y ocho siguro ni sir.
Mm, eighty-eight ka-tray sa apat na araw po yan guys. Yan. So, madami ng harvest talaga si sir. So, ngayon sir, pwede bang makapasyal muli sa doon sa mga kulungan ng itik mo?
Ah, sige sir, walang problema sir.
Uh, tingnan natin kung kumusta na yung mga itik mo at
Kaso may bago akong ano ngayon sir, may bago akong mga sisiw, one month.
ah, one month.
Mm, mga ano to.
Mm, ito. Ito na yung ano mo, mo brooding, brooding house mo.
Oh, Picasso, kailangan pa kasi ano, i-improve.
Ayan.
Sa mga ano dyan, sa mga gustong magsimula ng mag-itik, dapat ah uh, planuhin ng maigi, sir, para hindi paulit-ulit yung yung building or pag sikaso sa ano natin sa itik.
Planuhin ng maigi yung building o sa, sa mga itik. Ah.
Kasi mahirap din kasi pag ano, pag sa simula pa lang tapos hindi maganda.
Mag-trial and error na. So talagang magastos, di ba, sir?
Magastos, sir, sa umpisa.
Kung yung pag-uumpisa mo ay trial and error. So dapat talaga ay ano, maka-attend ng seminar, sir.
Yes, seminar, seminar,
Or mag ma, magpasyal sa mga farm, sa ibang farm para
farm, kahit iba't iba, bibisita sa iba't ibang farm para makuha ng idea.
oh, para makakuha ng mga idea. Mas maganda na, hindi na hindi na ano maraming error.
Mm, mas maganda. Ito yung ano ko, sir, yung meron din ako dito.
So ah, meron kang sisiw na <clears throat>
Ito, mayroon din ako.
ilang buwan ito, sir?
Halo to, sir. Nabili ko to, halo to.
Ayan, guys.
Kaso may one month, yun yung mahirap eh pag ano, pag di pareho yung edad ng ano.
Edad, oo.
Pero i-classify ko rin, i-segregate ko rin yung maliliit yun, sir.
Mm, yung maliliit.
Mm.
So, yan yung ano, sir, no? Yan yung dapat maiwasan, sir, na mahalo yung maliliit sa malalaki.
Mm. Kaso sayang din kasi kung hindi ko bilhin, malaki na, hindi na, hindi na nakakatakot ma, ano ba, mamatay.
Kasi, oo. Oo, sayang din, oo. So, tayo na lang yung mag-adjust, i-separate natin.
Mm.
Kasi kawawa yung mga maliliit kapag oras na ng pagkain nila.
Mm. Then minsan maapakan yung iba.
Kasi maapakan ng iba. So, ilang mga... So, tatlo. Tatlong batch yung mga bago mo, sir.
Tatlong batch, sir, ito.
At ito pa din. So, ito, iba din ng edad.
Kaso
Ilang
iba, iba, sir. Mga, siguro mga one month and two, one, two weeks. I think two weeks.
two weeks. Ah. One month and two weeks.
Pero dapat talaga may ano, may sa simula pa lang may kulungan na ma- maayos kasi pag hindi, ganito.
Maayos, oh.
Buti ngayon hindi tagulan. Kung tagulan to, medyo maputik to.
Pag-ulan, ano? Kawawa ang mga itik.
Mm, kawawa. Buti nga ano eh, uh, hindi tag-ulan.
Ayan, guys.
Kaya sa awa ng Diyos, di na, wala naman ako namatayan ngayon. Wala namang namatay.
Ah. So, okay pa rin, sir. At least, basta malawak lang yung galaan nila.
Oh, yan, isa din yan.
Mm. Hindi naman gaanong masyadong maputik katulad nito. Yan, kung makikita nyo.
Pero kung magsimula kayo, dapat importante kasi yung ano, kapital.
Capital. Mm.
Para kung kaya nyo naman i-manage ng konti lang kapital, why? Diba?
So, ngayon, sir, kasi ano na, nag-peak production na yung mga itik mo nung first vlog natin dito ay ano pa yon?
Okay.
Nasa mga Nas pang uh, ilang months pa yun, hindi pa siguro yun nangingitlog nung first vlog natin. So ngayon, naglaying na lahat.
Kailan ba yung pumunta ka, sir?
So ngayon, dito lahat sir ay nangitlog na. O meron sila.
Oh, nangitlog ito lahat sila. Oh, lahat na.
Uh, yung mga
Kaso marami na tong ano, sir, namamatay.
maraming nang nangamatay.
Hmm, siguro yung iba, di mo maiwasan na di mo mapansin ba na nag-ano siya, nag prolapse.
Oo. Nag-prolapse.
Oh. Tapos minsan yung iba naman mamatay na lang. Kaya ang importante mayroon kang ano, kasunod kasunod na batch.
Kasunod, oo.
Ayun lang na, ano ko, na-observe ko.
So, ang bilang nito dati dito sir, ilan?
Mga one two ba, one two ba yun? Na ano? Ngayon mga nine hundred na lang siguro.
Mga one two heads.
Siguro nasa mga two hundred.
Nangamatay. two hundred plus.
No, nasa pero mat, ano, sa simula na yon yung nag-ano ko.
Oo. Ah, oo, sa nung iba, nung ano pa sila, nasa grower stage pa sila, nangamatay na.
Oh, simula simula. Oh, yeah.
Oo, sige.
Oh, ganun talaga minsan hindi pag sa pag-alaga din kasi minsan hindi mo lalo na pag ano, umpisa ka pa lang.
Mm, meron talaga yan, sir.
Pero okay naman.
So, ayan guys, ito na po yung farm ni Sir Mirador. Ayan, kung makikita nyo, ito po yung kanyang duck house. Ang capacity po nito ay nasa mga nasa mga five hundred heads plus capacity itong duck house na ito. Ayan, at meron pang mga napupulot si Sir na mga itlog. So, meron talagang ganyan na late mga itlog. Ayan, pakita natin yung mga itik. So, ayan po. So, maya-maya, pag-uusapan natin kung nakabawi na ba si Sir Mirador sa kanyang capital dito sa itikan. So, ayan po. At ito naman yung kanyang lagayan ng feeds. Ayan.
Dito ko inano, sir, kasi para mali maging malinis din ba.
May, oo, may mga damo.
<laughs> Kung kakain din sila ng mga damo.
Ah, so, ang style mo pala, sir, ay inilipat-lipat mo.
Yun. Oh, para para maging ano lang ba.
Mm.
Dati kasi dito yan naka ano. Ayun, malinis na siya.
Oo. Wala nang mga damo.
Kaso nga lang, pag pinabayaan mo yung ano, pag hindi mo ilipat, mauubos yung saging, mapuputol.
Saging. Ah, sayang.
Sayang naman. Oh, kaya nililipat ko.
Mataba pa naman.
Itong lamang lansones, di naman nila kaya ito.
Ah.
<laughs>
<laughs> So, ngayon sir, pag-uusapan natin yung ano, yung income mo. Kung ano ba, nakabawi ka na ba or kung ilang ilang percent na ba yung nabawi mo sa capital mo.
Okay. Sa, halos
So, ngayon sir, yung estimate net income mo sa isang buwan, magkano po yung estimate mo?
sa ngayon sir, uh, paiba-iba kasi sir eh, kasi minsan uh, bababa ng konti yung production natin.
Mm. Production, so
Tapos sa ngayon nagmahal yung ano, itlog, nag twelve fifty siya.
itlog. Oo. So, okay ngayon ang income ng itik.
Sa ngayon, ma kumikita ako ng ano, three digit.
three digit. Oo. Ayan.
Pero depende natin kasi sa next month, siguro bababa na siguro yung price ng itlog kasi alam mo naman, February na, ting, ting harvest na ng palay.
Oo. Ting harvest na ng palay, so mababa yung presyuhan ng itlog.
Mababa yan. Nagdepende pa rin yan sa kanila. Pero mas maigi siguro kung dito lang ako.
Oo.
<laughs> Kaysa doon sa dati ko, two digit lang yung ano ko doon.
Kaysa sa oo.
Pero depende pa rin dito. Depende sa pag-manage natin natin to kung paano natin siya ano.
So nasa mga ano na, mga mga hundred per month na yung or sobra pa.
Yan. So ngayon lang sir, ngayong buwan.
Oo, sa isang buwan, so mga hundred thousand or tataas pa yung kita ni sir.
Siguro di natin alam sa February, March. Siguro tataas pa kasi may pag nangitlog tong ano ko.
So meron pang mga kasunod. So ano na ngayon yung mga nadagdag mo dito sa iyong farm, sir?
So
Sa nakikita ko kanina pag pasok ko dito, meron ng building doon. Ano yon?
sa ah ako, ma, ano ko yun sir?
Tulugan mo.
Tulugan ko yun sir.
Ah, tulugan mo dito sa farm mo.
Oo.
Yan. So, ang pinagpatayo mo doon, yung income dito sa farm, farm mo.
Oh, income ko dito.
So, yung yung capital mo, unti-unti mo nang nakukuha at di ini-invest mo doon sa sa bahay mo.
Na ano ko ng bahay ko at saka ano yung may minivan ako doon.
Ah, oh, mayroon na palang minivan si Sir.
Minivan.
Ayan, yan yung mga progress ni Sir dito. Naka, nakakuha na po siya ng minivan pang transport, pang kargahan ng itlog kapag magdi-deliver. Kasi, kasi nga naman, safety yung minivan, sir, no? Kahit tagulan, so safety.
Oh, safety.
Hindi mababasa yung itlog. So, ayan.
Tapos may parating ako ng ano sir, kaya siguro two hundred heads.
two hundred heads na ducklings.
Ngayong siguro duckling siguro ngayong sunod na araw.
Sunod na araw, ha?
Hmm. Kaya hirapan din ako kasi wala na akong ipupwesto eh.
Oo.
Buti may ano ko doon.
So, nakikita ko ngayon, sir, mga Itik Pateros na po itong inaalagaan mo?
Ngayon sir, bago, yung bago.
Yung bago?
Hmm. Tapos yung parating ko, ano, itik Pinas yun.
Itik Pinas. So okay pa rin sa iyo ang ano ang Itik Pateros. Maganda pa rin ang, sa tingin mo maganda pa rin yung kanilang performance sa pagdating sa production.
Sa ngayon sir, okay naman sir. Hindi naman ako lugi.
Okay naman. Oo. Oo. So ang Itik Pinas mo dito, ito lang.
Ito sir. Ito may, ito ano to, ninety percent nangingitlog to siya.
So ninety percent. Ah, talagang mataas.
ninety, ah, ninety-five. ninety, oh, ninety-five to.
Mataas guys. Oh, yan, ito po. Ito lang po yung Itik Pinas mo, sir.
Oh, ito, yung iba naman halo.
Oh, na yung iba na halo.
Ah, meron akong itik Pinas dito, kaso konti lang yon.
Oh. So ito po yung Itik Pinas niya guys. At ninety-five percent.
ninety-five percent to. Ang initlog niya.
Kung i-compare natin sa mga Patero sir, ano ang ano ang mataas or same same lang?
Ah, alo, ah, mataas to, kaso itong Patiros kasi ma may edad na to eh. Ito, medyo bata pa to.
Ah, oo, may edad na.
Oh.
So wala itong kapareho ng edad sir yung Itik Pinas.
Ito, wala sir, wala. Oh, wala to.
Wala, oh, so mm So hindi pa natin ma-compare kasi nga iba yung edad ng ng Pateros.
Kasi nag-iisang ano lang to eh. Pag ano ko dati.
So ayan guys.
Ah, ito sa akin sir, parang ano lang to ba? Siguro kung makakuha pa tayo ng ano, ng makadagdag puhunan pa tayo, eh, ano gawin ko to, gawin ko tong building na yung maganda ba?
So ito na guys yung isang building ni sir. Ayan.
Pero yung iba nito sir, nang nangarol. Nangarol, hindi kasi sabay-sabay.
Ah, nag nag nagmolting.
No? Na, na, nalaglag na yung ano nila.
Ilan ilan na ilang months na ito sir?
Ano na to sir, mga thirteen months?
thirteen months.
Oh, thirteen months to.
So
Kasi nabili ko to, ano eh, three months mahigit.
three months mahigit.
Tapos nung pagbaba ko, bumili ako ng ganito.
So ngayon nagmolting sila. So ilang percent ilang percent na lang yung kanilang production?
Pero hindi sabay-sabay. Ngayon sir, mga sixty.
sixty plus. So okay pa rin. Eh hindi pa rin makaka oh, ma
Oh, kung, oh, walang problema sir. Kahit na nagmulting sila, nang, yun nga kagandahan sa pag-page kasi pag kahit na magmulting sila, mangingitlog pa rin.
nagmolting. Mm, mapapakain pa rin yung sarili nila.
At saka, mm, yeah, meron pa sir.
At meron pang income niyan. Konti, meron pang income yan. So lahat naman talaga dadaan sa pagmomolting. Hindi naman talaga yan maiiwasan guys. So ayan. So ito pong setup ni sir, ganito lang. Dito yung painuman niya.
Ayan. At ilang heads dito, sir?
one hundred fifty to, sir.
one hundred fifty.
Oh, nangitlog kanina ng one hundred five.
Nang itlog ng one hundred five.
Oh.
Ah,
Pero iba-iba. Minsan makapu-, maka ngayon, naka, nakapulot ulit, nakapulot ako ng dalawa, tapos mayroon pa siguro doon sa loob.
dalawa. Ilang taon ka na nag-aalaga ng itik at ano naman yung mga mga na idagdag na kaalaman mo sa part sa pag-aalaga ng itik?
Ngayon, sir, mga eleven months pa ako. Tapos under ano pa rin ako.
Under oh, sa pag pag-study, sa pag-aaral, sa pag-iitikan.
Patuloy pa rin ako ano, sina, ah, mm, study nito. Wala naman tong katapusan yata eh.
Oo, um, parang ganyan talaga, sir.
Sa tingin ko, wala namang katapusan. Paiba-iba kasi yung ano eh, lalo na sa ano.
Oo. Meron talagang madagdag na bago na kaalaman.
Mm.
Ah, ganito pala. Dapat ganito pala.
Oo, ganito pala, ganito.
Oo.
Kahit nga siguro yung mga matatagal na nag-iitik, sir, wala pa rin yan silang tigil siguro sa ano ba, pag, oo.
Mm, ganyan, ganyan din. Walang, oh, continue learning pa rin kahit na ano, kahit na ilang years ka pa
Pero importante, happy ka sa trabaho mo.
sa ginagawa mo. Ayan.
Sa ngayon, ako yung amo.
Oo, walang
May tao ko isa, may, may tauhan ko isa ngayon, wala dito.
taga taga-pakain, no?
Oo.
Yung alalay yung siguro mo dito, oo.
Alalay, sir. Pag umalis ako, pag mag-deliver ako, naiiwan siya dito.
Pag siya yung ano,
Oo.
yung time ng pagmumolting, paiba-iba.
Oo, paiba-iba. Pero at least, hindi tayo, ano, kumikita pa rin tayo.
Mayroong iba na ten months yung itik nila nagmumolting na. Yung iba nasa twelve months.
Hmm.
So, dyan talaga kadalasan nagmumolting, sir, nasa mga ten months to one year.
Yun ang ano nila, sir.
Yun ang ano nila.
Yung,
Dito sa'yo, ganun pa rin o ganun din, ah.
ganon din, sir, ganon. Oo. Ano, bawas, babawasan ko.
Babawasan mo. Babawasan mo, oo.
Dagdagan ko na ng ano, yung kung ano lang yung dapat para sa kanya. Ito, minsan, di naman ito nauubos.
Oo. Anong pag paglagay mo dyan, sir, hanggang hapon na yan o maglalagay ka pa mamaya?
Mamaya, ito, hanggang tanghali ito. Maliit kasi yung ano ko, maliit ko yung, oh, gusto ko yung ano ba, yung pwede pang kasali na yung kain nila sa hapon.
Tanghali to. Feeder mo. Ah, yung hapon. So, isang lagayan lang.
Oh, gusto ko yung ganun.
Yung automatic feeder.
Hmm. Marami pa kong dapat baguhin dito.
So, ayan. So, pa, paano lang, pa unti-unti lang.
Oh, unti-unti lang. Importante na
Oh, ma meron tayong na-learn.
matapos ito.
Yan, guys. Meron pong soft shell. Maliit.
Ngayon, oh, maliit. Ngayon lang to. Minsan makakuha ko na ito. Pero tag, tanagsara kayo.
Uh,
Tagsara kayo kung makikita yun eh.
tagsara. Uh.
Karoon na po.
Di gina malikayan, sir. Naging ana nga kuan.
Oh.
Mga abnormalities sa ilahang pagdevelop sa itlog ba.